Evening, everyone. So, I am Althea Lorraine Belaro from Batch four. So, yung topic po natin today ay tungkol sa ano ang pundasyon ng ating pananampalataya or justification. At ang scripture po na ibinahagi sa atin ay matatagpuan sa Romans five verse one. So, basahin ko po muna, muna yung concept ng justification. Justification is one-time legal act of God where He declares a sinner righteous, not because of any good works we've done, but because of Christ's perfect righteousness credited to us. Second, He credits us with Jesus' righteousness. This means we stand accepted, secure, and uncondemned before holy God. It is not a, it is not a process, but a divine declaration made the moment we place our faith in Christ. So, sabi po sa teachings na key ideas of justification. God does not count our sins against us. God imputes Christ's righteousness to us, and God justifies those who put their faith in Christ. So, dito po, um, pinapa-intindi po sa atin ng Panginoong Diyos na hindi po binibigay ng Lord ang ating mga kasalanan or para meron siyang maibato sa atin after year na tayo patawarin at nagawa na naman tayo ng panibagong kasalanan. At dito po, hindi po tayo mapuri dahil tayo ay sumasamba sa Lord, kundi dahil ang Panginoong Diyos ay talaga namang um, perfect at talaga righteous. So, lagi natin i-keep in mind na lahat ng papuri o pasasalamat o gantimpala ay para lamang sa Panginoong Diyos at itataas natin lahat sa Panginoong Diyos. Kaya dapat po natin isipin lahat ng ginagawa natin sa life natin ay para sa Lord at hindi para sa sarili natin. Nang sa ganun ay mas um, nang sa ganun ay lalo natin mas maitaas ang Lord, mas mataas maitaas ang pangalan ng Panginoong Diyos at hindi lamang ng isang dahil lang sa atin o sa pangalan natin. Kaya sabi dito sa Applications: reject guilt, shame, and Satan's accusations. Rest in the truth that God has fully accepted us, and rejoice in our freedom and new identity in Christ. So, dito po sinasabi na um, lahat ng po kasamaan sa katawan natin ay galing sa galing kay Satanas na sana huwag natin hayaan na mas lumago o mas lalo siya yung uh, maghari sa buhay natin. Dahil ang Lord po ay talaga namang hindi na ikatut- niya ikatutuwa kung patuloy natin na um, kung patuloy natin na susundan yung yapak noon at masusundan natin yung mga bagay na yun kaysa sa um, pinapa-intindi sa atin ng Lord. So I hope you gain some lessons and have a great day ahead tomorrow, everyone. Thank you so much and bye. Take care and God bless.